Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata labing-apat, talata labing-dalawa hanggang labing-apat. At sa ebanghelyong ito ay nagturo si Jesus at sinabi niya sa mga taong nakikinig na kapag naghanda kayo ng isang salo-salo, huwag ang inyong mga kaibigan, mga kapatid, mga kamag-anak o mayayamang kapitbahay ang anyayahan. Kung hindi anyayahan nila ang mga taong hindi masusuklian ang kanilang mabuting gawa. Kaya nga raw kung maghahanda, anyayahan ang mga mahihirap, mga lumpo, mga pilay at mga bulag. Sapagkat kapag ganito raw ang ginawa, magiging mapalad dahil hindi man nila masuklian ang ginawa ng taong ito, ang Diyos ang magbibigay ng gantimpala. At ito ay isang malakas at napakagandang pagtuturo ng ating Panginoon. Sapagkat sa ibang bahagi ng Bagong Tipan, ilang ulis, ilang ulit nang sinabi ni Jesucristo na kung ang mamahalin mo lang ay yung mga umiibig sa'yo, ano pang gantimpala ang tatanggapin mo? Sa Ebanghelyo ni San Lucas, halimbawa, sa Kabanata anim, talata tatlumpu't apat, sabi roon ni Jesucristo, kung ang pahihiramin mo lang ng salapi ay yung makakabayad sa'yo, ano pang gantimpala ang tatanggapin mo? Ang ibig sabihin ni Jesucristo, ang tao sa lahat ng kanyang ginagawa ay may intensyon. At kadalasan, sa mundong ito, ang intensyon ng tao sa pagbibigay ay para makakuha ng balik. Sa anumang kanyang gawin, kailangang magkaroon ng babalik sa kanya. At maaari nating sabihin na ang buhay ay parang isang malaking negosyo. Magbibigay ako, pero kailangan may matanggap ako. Tutulong ako, ngunit kailangan ay kilalanin ako. Gagawa ako, ngunit kailangan ay gantimpalaan ako. Kaya nga, Ang tao, ayon sa ebanghelyong ito, ang pinapapasok niya sa kanyang buhay. At ito ang larawan ng salo-salo na sinabi ni Hesukristo. Ang mga pinapapasok ng tao sa, sa kanyang inihandang salo-salo, at maaari nating sabihin ang mga pinapapasok ng tao sa kanyang buhay ay yung magkapagbibigay ng sukli sa kanya, ng kabayaran sa kanya, na anuman ang ibigay niya at ialay sa kanila ay magkakaroon ng balik. Ngunit hindi raw ito ang nararapat, sabi ni Hesukristo. Ang kailangan daw anyayahan ay yung hindi makakapagsukli sa mabuting ginawa. Kaya nga sinabi niya rito, ang anyayahan ay yung mga mahihirap, mga lumpo, mga pilay at mga bulag. At ito ang tunay na gantimpala. Kaya nga ngayon sa araw na ito, inaanyayahan tayo ng Panginoon na tignan ang ating puso sa bawat gawain nating nais ganapin. Ano ba ang intensyon ng gawaing ito? Para ba may maka- makuha ako? O para may ibigay ako at hindi ako maghintay ng sukli? Sapagkat ang ebanghelyong ito ay naganap sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Noong naparito siya sa lupa, siya ay nag-alay ng isang piging. At ang piging na ito ay piging ng kaharian ng Diyos, isang pagdiriwang. Ngunit ang unang-una niyang inimbitahan ay yung mga dukha, yung mga walang kakayanan. At sino itong mga dukha na ito? Ang mga dukha na ito ay yung mga dukha hindi lamang sa material o pisikal na aspeto. Higit sa lahat ay mga dukha sa espiritu. Mga taong walang kakayanan, mga taong hindi kayang baguhin ang kanilang sariling buhay. At sila ang inanyayahan upang alayan at bigyan sila ng Panginoon ng isang pagdiriwang, ibig sabihin isang kaligayahan. Inanyayahan din yung mga lumpo at mga pilay. Ito yung mga taong wala ng lakas na tumayo at maglakbay sa buhay. Nawawala na ng pag-asa. At ito ang inanyayahan ng Panginoon upang bigyan muli sa pamamagitan ng piging ng kaharian ng Diyos, bigyan muli sila ng lakas na makapaglakbay sa buhay na ito. At inyaya, inanyayahan din ang mga bulag. Ang mga bulag ay mga taong nasa dilim. Hindi alam ang kanilang paroroonan, hindi alam kung paano hahakbang. Ang mga bulag ay palaging namamalimos, humihingi ng tulong. At ito ang inanyayahan ng Panginoon sa kanyang salo-salo.
Nais niyang bigyan ng layunin ang buhay ng taong bulag. At itong mga taong binanggit na ito, na inanyayahan sa salo-salo ng kaharian ng Diyos ay tayong lahat. Wala tayong maisusukli sa kabutihan ng Panginoon. Wala tayong maisusukli sa laki ng kanyang pag-ibig. Ngunit hindi mahalaga iyon kay Hesukristo. Ang pinakamahalaga ay tayong lahat ay makasalo sa kanyang piging. At ganun din ang kanyang paanyaya sa atin. Kung naranasan natin ito, na maanyayahan sa piging ng Panginoon, sinasabi rin sa atin ng ating Panginoon, anyayahan natin sa ating buhay yung mga taong hindi makapagbabalik ng sukli sa anumang kabutihang ating ginawa sa kanila. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.